Magandang gabi mga kabuhay OFW. Katatapos ko nga lang ngayon sa trabaho. Salamat kay Lord at natapos sa isang araw. Ngayon, dadaan tayo sa supermarket. Sounds tayo ng konti. May bibili lang tayo. Subukan din natin kung pwede tayo mag-vlog doon. Malapit lang. Habang araw-araw na tagal ko na rin dito, mga 18, 18 years na rin. Wala, ganito eh. Ngayon, siguradong gising pa yung mga bata pagdating ko sa bahay dahil walang pasok si BRENT. Dahil pag yun may pasok sila, dumadating na ako ng mga tulog na. Oras nga pa lang natin yan, mga alas 8:34 ng gabi. Ano, kung may nakakaalam sa inyo ng Lidl na supermerkado. May tuturo ako nga pala dito sa mga, shoutout nga pala sa mga kababayan ko dito sa Italia. Kung alam ninyo yung Lidl na supermerkado, puntahan ninyo at may tuturo ako sa inyo doon mamaya pagpasok natin doon sa loob. Yan, nandito na tayo. Try lang natin kung makapag-vlog sa loob. Apip. Kunin ko ang igib tayo. Dito. Try natin. Labas tayo. Kukuha tayo ng isang lalagyan. Mamaya na pala. Try natin kung pwede tayo mag-vlog. Igib lang tayo.
Hindi ako pinapansin. Pwede siguro. Kuha tayo ng carrots. Dahil wala ng carrots. 99 cent lang. Tapos, yan. Kuha tayo ng ilang saging. Naputol na naman. Kailangan natin magmadali dahil ay wala pang tubig. Ubos ang tubig. Bili tayo ng gatas ni FELIA number 3 at saka pastina ni FELIA ng tapos tuturo ko sa inyo.
Ito. Ito mga shout out sa mga kababayan ko dito sa Italia. Naku, wala na. Ba't wala? Ito. Yung mga mahilig sa ligo, sardinas. Mas masarap ito. Kasi lasa niya mas masarap pa. Punta kayo sa Lidl. Dalawang klase ito. Isa ito. Oil lang kasama nito. Walang sugo. Walang sauce. Alam na niyo, punta kayo. Mura lang, 69 cent. Ito. Eh, oo nga pala. May bibilhin pa nga pala tayo. Kaya tayo nagpunta dito. Bibili tayo ng spaghetti. Yan o. 65 cent ang isang kilo. Bili tayo ng dalawa. At saka pasta. Isang kilo nito. Itong ibang klase naman. At saka isang kilo nito. Tama na lang. May sauce naman sa bahay. Oh, walang tubig. Okay, magbabayad na tayo. Pwede naman pala mag-vlog. Hindi sila na. Ciao.
Questo mio?
Sì, è 9,10 euro.
Carte, grazie.
Grazie.
Grazie. Yan. Mabilis lang. Dito lagi ako namimili sa Lidl. Mura na, ang gaganda pa. Hindi ako bumili ng Lego dahil kabibili ko lang nung isang araw. Kaya punta na kayo, maghanap kayo ng Lidl na sa supermarket. Kapag nagpa-package ako sa biyanan ko, eh, laging merong ganong Lego. One time, two times a year. Nagpa-package ako. Ay na, okay. Uwi na. Dahil naghihintay ng dalawang bata. Kay mga kabuhay OFW. Adobo. Mamaya na lang pagdating sa bahay.